Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay bababa ng dagat para sumubok na manguha ng pangulam. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, panibagong fishing adventure dito sa gilid. Yan, kasama namin yung aming mga fishing group, si Kuya Unad at si Kuya Ompeng, together with my Oshino. Ayan, so tingnan natin kung maganda ulit yung huli natin tulad kagabi. Yan, time check, it's now 5:42 in the afternoon. So ito, mag-aarya na si Oshino. So yung inaaryahan natin na to ay nilalakad lang yung pag-arya. Hindi natin kailangan gumamit ng bangka. So wala tayong konsumong gagamitin. At tatlong panyo yung ating dalang lambat ngayon. So hanggang binti pa lang yung tubig dito. At medyo ilalaot natin dahil habang dumidilim ay lalong mag-low tide o matutuyo itong tubig dito. So ito ay pa-low tide pa lang.
Master, sa ito! Ang panyo lang yan!
So yan, tatlong panyo. Ibig sabihin ito, isang panyo yan. Pangalawang panyo yung hawak ni Oshino at yung isa.
Buhangin ng paano?
Ayan, i-area na niya. So ganyan lang yung pag-area mga idol. Oh. Yung sasabi ko naglalakad lang siya.
Bulabog? Ah, kulapo.
So ito na yung ating lambat. Inaarya na kasalukuyan. Bali, ang ginagawa ni Oshino niyan ay magagawa muna siya ng pabahay dito. Ayan, hanggang sa matapos yung tatlong panyo na yan. Palaot yung magiging area natin. Medyo napalaot yung area ng ating lambat. Gawa ng meron tayong inabutan dyan na naka-aryang lambat. Kaya iniwasan nila Oshino yon. Kaya napunta tayo sa medyo malalim. Pero mamaya yan, sabi ko nga kanina, maglo-low tide pa tong ating tubig. Kaya okay lang yung pagkakaarya nila na yan. At yan, ang daming mga tao dito sa dagat, palibasa kalmada, at talagang ramdam na yung summer. Kaya talagang ini-enjoy nila yung paliligo.
So this time mga idol, aside from catching fish using our triply net, ay magka-crab hunting ako at magi-stream catching tayo. So tingnan natin kung makikisama sa atin tong panahon, kung ganyan din siya mamaya na kalmada at hindi lalakas yung hangin. At magagawa natin ng maayos yung ating gagawin ngayong araw na to. Ayan, abang-abang na lang po. Punta tayo doon sa lambat natin. Nagtatakbuhan na sila Oceano doon sa lambat. Meron daw na huling malaking isda. Tingnan natin kung ano yun. Ang hirap maglakad sa tubig. Nakakahingal. Ayan sila. Eto. Ano yan?
Bangus.
Ay, bangus. Ang laki. Ang laki.
Ayan. Alam mo dyan, Kaping, baka meron pa dyan.
Oops.
Ito, makakawala.
Huwag makakawala. <laughs> Nakaabang na yung lalagyanan. <laughs>
Kala ko ano na eh, tanigi na eh.
May kasama pa yan, no?
Oo, meron pa to, kaya lang.
Yakapin mabuti yan, Han.
Hindi mag ano yun eh.
Mamamaya pa to. Sabi natin maigi po tayo.
<laughs>
Uy.
Buhay na buhay pa.
Laki.
Puno agad yung lalagyan mo, hook 9.
Ayun o. Ang laki.
Puno agad. <laughs>
<laughs> Ang galing.
Gagawa mo na ito, bigla ko meron pa.
So bali, unang pandaw to mga idol. Benamano yung bangus na malaki.
Malalim na.
So ayan, nakakuha na siya ng aligasin.
Aligasin. Baby ng bangus.
<laughs> Ayan.
Ayan, dalawang piraso na.
Wala kang lalagyanan.
Wala.
Iniwan ko pala may lalagyanan ko dun.
Ayan, kay Boss Onad eh. Boss, oo nga eh. Kaya yan, bangus. Kaya lang mga talandi pa yung sukat niya.
Kagabi yung laki.
Oo. Hindi nga mapalusot eh. No, ano?
Padating pa.
Mamaya.
Mahuli rin gabi ko.
Hindi mahuli yun.
Hindi ah, huli yun. Babalumpon yun.
Panik kagat. Mga ilang kilo yan, master? Sa popper. Popper? Hindi naman natin alam kasi iniantabayan ako yung lakas eh.
Oo, pag ako nagnananggal eh. Tagal eh.
Tagal ba?
So, ito yung ating nakuha sa unang pandawan.
Yung ating nakuha.
Ayan, ang laki ng bangus.
Taba ng bangus, laki ng tiyan.
<laughs> Taba.
Laki ng tiyan.
Alright mga idol, 9:44 na ng gabi and it's time para tayo ay umuwi. So, ayan si Oshino, parating sila. Dadala na yung ating lambat.
So, yan. Uwi na tayo. Malaki na yung alon.
Kabangus pa ulit isa.
Aba, ayos ah!
Ayun, dalawa.
Wow! So mga idol, yung bangus natin ay nadagdagan ulit. Yun, ay ang galing naman. Ayan, ito yung una na kuya.
Oh, yeah.
Tapos ito tong
Mag-asawa.
Mag-asawa
pangalawa, <laughs> galing.
<laughs> Laki.
tsaka maliit.
Ayun na mga idol, oh.
Ayun, may maliit pa nga pala.
Ay, tatlo yan pala. May isang maliit.
Ah, may isa maliit.
Dami apo.
Ayan, oh.
Ah, pakita mo nga daw sa ako.
Ang ganda ng huli natin. Anong gagawin ko?
Yung sako, lagyan natin.
So, ayan, para makita natin lahat yung naging huli natin.
Oh!
Ang dami.
Nahulog. Naging huli natin ngayon.
Ah, mas malaki nga yung pangalawa kayo, Ping.
Ang galing.
Ang laki pangalawa.
Oo.
Ah, mas malaki pangalawa.
Oo.
Galing. Eto, ang laki ng tiyan.
Ang laki oh.
Ay, no. Ay, kaya tatlo. <laughs> Meron tayong baby bangus.
Tatlo.
Ayan, no.
Oh, yan.
Ang galing.
Ay, oh, galing. Sulit.
Isang pamilya sila. <laughs> Ayan, no.
Galing.
Sulit talaga.
Ayan, sulit na yung ating pangisda ngayong gabi. Meron tayong tatlong pirasong bangus. Ayan, ang lalaki at ang tataba ng tiyan. So, tatlong piraso kasi merong baby. <laughs> Ayan, no. So, pangdaing.
Sabi ko na pala ito pala eh.
At ang ganda ng size ng ating mga aligasin o banak sa ibang lugar.
Tara.
Ayan, ang tataba din nila. Sulit na naman yung ating pangingisda dito sa gilid na hindi kailangan gumamit ng konsumo. Ayan, meron pa tayong
Talaki ito.
talakito.
Ay, ito pala. Ito pala maganda ito.
Ito po yung aking mga nailawan. So, dumalang po yung hipon na eh.
Nailaw. Naipit pa.
At
Bulabog kasi, daming nangingilaw eh.
ang dami kamong naligo kasi kanina.
Isa pa yun. Ilang pirasong hipon lang to.
Hindi ko nabilang.
Ang kukyut ng alimasag mo.
<laughs> Ang tataba naman yan.
Ayun nga no.
Ayan, muntik pa nga ako hindi makakakuha niyan. Kasi nga, nalobat na yung aking flashlight. So, ito na po mga idol. At yung ating hipon. Ito.
Yung flashlight mo nandiyan na.
Ito yung mga nailawan kong hipon.
Ay, nalilipit. Buhay pa siya. So ayan mga idol, inyo pong nasaksihan yung aming pangingisda sa gilid at sa araw na to ay apat kami ng mga fishing buddies na magkakasama sa talagang joining forces. So sulit pa rin naman po yung ating ginawang pangingisda sa gilid dahil habang naghihintay ng pagpandaw sa lambat ay nakapaghiyaw na rin po kami sa pwesto. Ayan, at ang naiuwing namin pangulam ay sigurado na talagang pangulam kaya pinaghati-hatian namin yun aming mga nahuli at sulit na naman talaga ngayong gabi. Ayan, kung gusto mo po ang mga fishing content na aming ina-upload at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!